Hi guys! Welcome back to my channel. And syempre, si Notnot Palaboy po ito. If you are new to my channel, don't forget po to click follow or hit that subscribe para nang non updated ka dito sa aking travel. So ngayon po, nandito po ako ngayon sa Calatagan, Batangas. Ayan, dito po sa Cocoon. Yan po yung napili ko na pwede kong pag-istihan dito sa Aquaria, na kung saan isang compound po ito, no, na puro resort po siya na talagang overlooking mo or harapan niya yung Calatagan, Batangas Beach. Ayan guys. So paano nga ba mapupunta dito? Kung private car kayo, eh sobrang bilis lang po niyan. Siguro po mga 2 to 3 hours nandito na po kayo. Pero nag-public transport po ako na kung saan po ay sumakay po ako dyan sa PITX. Ayan. At meron pong mas the best na option na gawin nyo para mas diretso po yung biyahe nyo dito papuntang Calatagan, Batangas. Eh dapat pumunta po sa Buendia dyan po sa BLTB. Kasi po dito sa PITX po mahirapan po kayo. Ang gagawin nyo lang po dyan, sasakay po kayo ng Tagaytay, then bababa kayo ng Olivares at mag-aabang po kayo doon ng mga sasakyan na from Manila na Calatagan, Batangas. So medyo hassle lang po siya. So much better po, I suggest na pumunta po kayo sa Buendia dyan po sa BLTB. Diretso na po yan Calatagan. So siguro po mga 3 to 4 hours, depende po yan sa traffic. And hindi naman po kamahalan yung pamasahe papunta dito, na maybe nasa almost 300 pesos lang. Ayan, dire-diretso na po yon. So pag dumating po kayo dito sa Calatagan, sa public market lang po kayo magpapababa, na kung saan is kukuha po kayo ng tricycle at magpapahatid po kayo sa Santa Ana. Dito nga po sa Aquaria or sa Cocoon, sabihin nyo lang po sa kanila. At ang pamasahe po ng tricycle is 250 pesos. Hindi naman po kayo lulukuhin dahil ayan guys, makikita nyo naman yung talagang pamasahe na inallowed ng kanilang lokal na pamahalaan ba yon? <laughs> Yan po talaga yung pamasahe nila, 250 pesos po. At para hindi po kayo mahirapan, kontakin nyo na rin po kaagad yung tricycle na inyong sinakyan. So ilibot ko kayo guys dito ngayon sa area ng Aquaria dito po sa Calatagan, Batangas. Let's go! So guys, dito meron palang libreng ano dito, shuttle bus to Cocoon ba?
Yes po, sir.
Yan, ang ganda pa ng ano natin. Say hello.
Hello, vlog. <laughs>
Yeah.
Blogger kayo, sir, or TikToker rin?
Ano na?
<laughs> Vlogger kayo o TikToker rin?
Both.
<laughs> Both. Malalaman. Malalaman natin na sikat pala si sir. Sir, ito yung bonfire area namin. So, open siya, sir. By 8 p.m., sir, para sa lahat po. For free yan, sir.
Okay.
Ito naman, sir, si Tazamia Coffee Shop po. Bali, open po yan, sir, by 7 a.m. to 7 p.m. po, sir.
7 a.m. to 7 p.m.
Ay, ito po, sir, si Tazamia.
Aha.
And ito naman po, sir, si Barbosa naman po. Bali, sir, yan naman po is 6 a.m. until 11 p.m.
Hindi ka pa naman nabangga dito mula nung nag-drive ka.
<laughs> Dito po tayo, sir. Cocoon number 1.
Okay guys, para maka-access ka dun sa room mo, so kailangan mong suotin ito. Yan.
Dahil sa mag-isa lang din naman ako, so ito na po yung napili kong magiging kwarto ko. Ito to sa Cocoon. Papakita ko rin po sa inyo yung ibang accommodation dito mamaya sa paglalakad-lakad natin. So ano nga po ba yung ma-expect natin dito sa loob? Meron po siyang double size na kama, meron po siyang air condition, TV, at the same time meron po siyang mga cabinet dyan sa gilid at saka sa ilalim po, no, kung meron po kayong dalang maleta, kasyang-kasya po yon. So meron po sila mga complimentary dito like coffee, shampoo, toothbrush, etc. At araw-araw po nilang pinapalitan talaga yan. At the same time po, safe naman po yung inyong mga cash, no, kung may dala kayo or mga documents like passport, dahil meron po silang safety box. Tapos meron rin po siyang tissue dyan at saka siyempre slipper dahil sa labas po yung toilet nila dito. So common po yon. Same time, kung mahilig kang uminom, meron po silang mini fridge dito at siyempre maganda yan, palamig-lamig ka dyan. So sa gabi, dahil nga sa sobrang pagod natin, meron pong option yung kanilang ilaw dito, no, na pwede mo siyang i-dim light or gusto mong para kang nasa alapaap kapag ikaw ay nakatingin sa kisame.
Gabi, ito yung ma-expect mo dito. Sobrang ganda nung ano niya, ambience. Ayan. O, di ba?
Remind ko lang kayo guys, no, part 1 lang po ito. I-upload ko po yung susunod kung ano pa po yung magagawa dito sa loob ng area na ito. Kasi baka ma-bored po kayo kung masyado pong mahaba yung i-upload ko na video. So much better po na at least 5 minutes lang or 6 minutes yung aking i-upload.
Ito for sure ano to, pang family to, no? Kasi ang laki niya eh. <laughs> Di ba? Oh. Ito masarap ipatayo na bahay. Ano? Guys, dito sa Cocoon, napakababait ng mga staff dito. Oh, imagine, no?
Sir, palitin po.
<laughs>
Sir, regarding po dun sa breakfast voucher po.
Opo.
Ayan, sobrang babait nila guys. Alauna na madaling araw oh. Tingnan niyo naman, dinala pa yung voucher sa akin.
<laughs> Ito po, sir, yung 21 po for tomorrow.
<laughs>
Then, second day, tsaka po yung pang third day po, sir.
Yeah. Thank you. Thank you so much.
Pagka, sir, may mga request po or any concern, tawag lang po kayo.
Sige lang po.
Thank you po.
Ano po number niyo, ma'am?
Ah, sa may telephone po.
Ah, joke lang. <laughs> Joke lang po.
<laughs> Pwede naman, sir.
<laughs> Sige.
May telephone naman po tayo, just dial 0 lang po. 24 hours naman po yung ating ano.
Dial 0. Sige po. Thank you.
Sige po. Thank you po.
Bait naman ni ma'am. Ano ang pangalan niyo, ma'am?
Jana po.
Jana, thank you.
Welcome, sir.
Muli mong pinatibok ang puso kong natutulog. <laughs> Charot. Guys, abangan nyo po yung part 2. Ililibot ko pa po kayo dito at marami pa po akong ipapakita sa inyo dito sa Calatagan, Batangas. Dito po sa area na ito, no? Sa Aquaria. Bye!